Okay mga boss, may binili ako dito sa online. Sa online ako bumili. Pero actually, yung mga ni-review ko kasing uh, Bluetooth uh, amplifier ay puro sa Raon ko po yung binibili. Ngayon, nagtry ako sa online gawa ng hindi ako makapunta ng Raon. May magpapakabit sa akin ng ano, ng ganito sana na ang usapan namin kasi D one hundred. So in-order ko sa online D one hundred at sinundan ko yung sabi ng mga viewers ko na sa online mura lang daw. Kumbaga sa Shopee or sa Lazada, napakamura lang. Ito sa Shopee ko nabili. Ang price nito ay nasa six hundred plus lang mga boss. So sabi nila kasi, lahat sila nagtatanong kung magkano ang binta ko doon dati sa binibenta ko. Sabi ko one one. one one kasi yung ano, pinatungan ko ng isang daan yung ano, yung para may tubo din ako, isang daan yung sa akin doon pag nakabenta ko. So namamahalan sila kasi sabi nga nila sa online daw napakamura lang, ba't daw ganun kataas? Eh ganun ang kuha ko, eh, isang libo kuha ko. Tapos siyempre uh, pamasahe ko pa. Actually dapat hindi nga one one ang bintahan ko doon eh. So ang ginawa ko, ginagawa ko one one para may isang daan ako kada isa sana. So yun sana ang bala ko. Ang nangyari, umorder ako sa online kasi mura nga. Sabi ko, nakita ko ayan oh, D one hundred. D one hundred <laughs> ngayon. Sabi ko ba, mura nga kung totoong six hundred lang to na ano, kumbaga sugal lang to. Pero sa totoo lang, pera ng customer to. Pero uh, mangyari dito ay hindi ko to i, ano, i-alok sa customer. So murang-mura nga nung ano, nung dumating na, ayan na yung box niya oh, yupi-yupi na nga eh. Yan oh, hindi parang ano eh. Mahirap talaga minsan mag ano, kumbaga sa ano, hindi naman lahat. Pero once kasi na bumili ka sa online talaga, sugal yan. Sugal yan. Uh, pwedeng panalo ka, pwedeng talo ka. May mga nabibili naman ako ng mga pyesa sa online, okay naman, katulad nito. Ito, sabay silang dumating kagabi. So, mga nabili kong pyesa, okay naman yan. Ito, tumutunog naman siya. Ayan. Kabilaan. So, ang problema lang niya, yung nabibili ko kasi sa Raon, uh, D twenty okay, D ten okay, at saka D one hundred. Ang siste, itong D one hundred na six hundred plus lang ay, yan lang po yung laman, yan lang yung I C. Kung mapapansin yung mga nireview natin D one hundred, malaki talaga yung heatsink niya. Yan, tapos, ah... Uh, yung power supply niya malaki din. So nangyari, napakaliit ng I C, parang D ten okay <laughs> lang to. Pero mahal sa ano, mahal sa mahal to kung D ten okay yung ano niya. Kasi ang supply niya ay, teka lang, kunin natin yung ano, tester.
Lugi dito mga boss, lugi. Ah, teka lang. Yan. Kasi yung supply niya napakababa lang eh. Akala ko kasi may ano eh. Tingnan natin ah. Ito, usok natin dito. Yan, nineteen point six nine lang yung ano yung halos parang ano eh. Lamang ng konti yung D twenty okay dito eh. So talo. Talo tayo dito kaya ano, hindi porkit nakalagay D one hundred. Yun, sabi ko kasi dati, try nyo na lang sa online, meron namang generic dyan yung walang tatak. So D one hundred din kasi nakalagay sa kanya, pero parang D ten lang to eh. Yan. Pero pwede na rin, sa iba ko na lang siguro to ano.
Pamasahe din lang.
So anong nangyari mga boss, nakakadismaya. Kaya paalala, paalala sa mga ano dyan, sa mga viewers natin na walang pakundangan mag-comment, kumbaga walang preno yung bunganga <laughs> o yung kamay magpindot, magano, mag-isip-isip kayo. Meron naman doon sa option yung sinasabi nila ng ano, nasa one thousand six hundred ata one thousand three hundred ay ano, kumbaga yun siguro yung talagang kamukha ng D eight hundred na Broadway at saka, ah, tawag dito yung sa Bosca naman yung D one hundred yan. So pag mura ang presyo, talagang ano, ito nag-confirm tayo. Pag mura talaga, huwag kang asahan na kaparehas yung ano. May dahilan yan. Halimbawa, sa Raon, ang bili ko ng ano ng D one hundred ay one thousand. So, kumpara dito sa six hundred sa online, plus shipping fee pa, kulang-kulang, ay hindi, mga seven hundred na siguro. Talo. Talo. Talo kung sa expectation mo, parang D one hundred na totoo. Pero yung presyo naman niya, akma lang din talaga dun sa ano niya, sa presyo niya. Kaya may mga nagsasabi sa akin diyan sa ano, sa comment section na eh mura lang yan sa ano eh, mura lang yan sa online eh. Ito yung mura sa online, yan. Kaya naman ano eh, kaya naman hindi nag-success yung ano, yung pagbebenta ko sa ano nun kasi walang ano, walang gaanong nag-order sa akin. Gawa nga pag nalaman nila yung presyo ay umaatras na kasi parang na mind, na kumbaga ang, ang mindset nila mas mura sa online eh. So yung iba nagbabaka sakali na sa akin mas mura pa, eh hinahango ko lang din naman yan eh. Siyempre kailangan ko ding tubuan, alangan naman kung magkano ko binili, yung pa rin naman ang presyo ko, di ba? Kailangan tubuan ko kasi negosyo yan eh. Di ba? Hanap buhay yan. Hindi pwedeng namasahe ka na papunta ng Raon tapos ah, kung magkano mo kinuha dun, ganun mo din ibibinta, <laughs> di ba? Siguro kung maramihan, may discount pwede. Pwede nating ano. Pero kung pa isa-isa lang din, ano. Kaya tumigil din ako sa pagtinda nito gawa ng masyadong mataas yung puhunan, konti lang naman ang tubo. Tapos, hindi naman araw-araw nabibinta.
So ito mangyari dito, hanapan, itatabi ko na lang to, hindi ko to iano sa customer kasi ang usapan namin, ah, D one hundred talaga kasi malaki yung speaker niya. D, D G S yun. Tapos ang napansin ko dito mga sir, ah, ito yung part na ano eh, ah, umiinit siya. Malakas uminit. Malakas uminit siya. Oh. So dito banda parang ano. Kaya mangyari nito kung ano, tututukan pa talaga to ng pan dito. Para, para umano siya. Para tawag dito. Para hindi siya ganong uminit. Kasi umiinit talaga eh. Pag hinawakan ko tong I C niya, ito. Ah, umiinit lalo na sigurong ano, kung naka four ohms load ka, mas ano. Kaya disappointed talaga ako sa ano, kumbaga dismayado ako sa nabili ko. Pero ano, magagawan ko naman paraan to para ano, gagawan ko lang ng box house. Hanapan ko siya ng bagay sa kanyang speaker para magamit siya. Sa ngayon, tabi muna, order na lang tayo ng ano, ng D one, D, uh, B T eight hundred na ano. Yun lang.